Ulam namin ngayon, guys. Kain tayo, guys. Adobong manok. Sarap. Ano ay ulam namin, guys? Adobong manok. Tara, kain na tayo, guys. Tikman natin yung adobong manok. Yan, guys, kain na tayo. Magkakamay lang tayo, guys. Kamay-kamay lang, kamay. Masarap ng magkamay. Adobong manok. Yummy. Sarap magkamay. Paminsan-minsan magkakamay. Sa probinsya, pag kumain, nakakamay. Tapos nakalagay sa dahon ang kanin. Hindi pa uso kasi yung ano nun, plato. Ang plato nun, payak. Diyan na. Ingay ni Annabel. Tapos na sila magwalis.
Last na ngayon.
Ha?
Last day na ngayon.
Last day nila ngayon.
Tapos na ngayon. Ito na yung sahod.
Hindi, sahod na naman. Sasahod na sila. Masarap magkamay, guys. Kamay, oh, kamay.
Tama lang. Tama lang, no? Alat, no? Tama lang. Ano, chicken ba? Chicken ayaw? Ito mo?
Nang?
Ayoko.
Ayaw mo ng chicken?
Sarap ng chicken. Sarap ng chicken.
Ay, kami nagkakain ng chicken. Ano gusto mo?
Kulang-kulang.
Gusto mo lang ng chicken nuggets?
Yung gulay lang.
Gulay? Wala mang gulay dito. May adobo bang gulay?
Mamaya muna.
May gulay?
Yan daw rin.
Nahanap niya guys yung may gulay guys sa ano, adobo.
Meron?
Meron ba adobo? Gulay na adobo?
Lagay sa ano, sitaw.
Ah, pwede nga ito lagyan ng sitaw. At saka ano, patatas. Kangkong din, pwede rin. Adobong manok na may kangkong, no? Sayang, dapat nilagyan mo pala, no?
Inim ng itlog eh.
Sa sunod yun ang gagawin natin.
Tulog tayo.
Tapos kain tulog.
Paldo.
Paldo, wala trabaho.
Aray ko.
Puro lang kain. Walang trabaho, puro lang kain.
Aray ko.
Paldo. Hindi na tayo makapag-vlog sa malayo.
Wala pera.
Wala tayong pera.
Yun lang ang original.
Wala pa tayo sahod sa YouTube. Swerte. Yung iba, kasahod na.
Ilang years naman pinagtiyagaan.
Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo para makasahod tayo. May awa din si YouTube sa atin.
Si Lord.
At saka si Lord.
Masarap sana mag-vlog sa malayo, kaso lang walang pera.
Sarap ba?
Katulad ng ano,
Mm. <laughs>
sa Baguio. Di pa tayo nakapunta ng Baguio eh. Sarap sana mag-vlog doon sa Baguio.
Sarap ng sibuyas sa adobo.
Si ano nga eh, punta doon eh. Kay Hazel.
Mm.
Ano sila doon, ng video.
Na? Ano?
May sasakyan kasi sila eh.
Mm. Wala talaga imposible pag may sariling sasakyan.
Tayo walang sasakyan.
Ma, ma,
<laughs> Laruan sa'yo.
Bike lang. Bike.
Kain na.
Meron tayong sasakyan.
<laughs> Bike.
Nakisakay lang.
Ayun, sasakyan namin guys. Bike.
ma, ma.
Mm.
Ganyan yung pusa na hindi pinto.
Mm.
Si Princess
Mm. Angel.
Again. Si Ahas, hindi.
Mm.
Hindi siya hindi.
Mm. Mm. Sarap. Sarap adobo ah.
Makita mo si ano?
Hmm?
Makita mo dumating si Lamoste?
Dumaan na.
Ah. Kala ko na.
Parang boses man niya yung sasalita. Wala pakialam sila ano kung maabutan nun. Ayaw lang nila musti makita dyan na nandyan si ano, Rika.
Ma, nagtae si Kunggo.
Saan? Punta sa uniform.
Dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Maraming salamat sa nanonood. Thank you, thank you sa inyo lahat.